So, hello mga ka-business. So, di apod tayo laing putahe sa ating atong ano, ating lumpia vegetable at saka lumpia Shanghai. So, ito po mga ka-business. So, pangdagdag po to sa ating display, sa ating fried chicken. At marami pa tayong ibang display doon sa ating tindahan. So, meron tayong humba, saka nilagang pata, ng salad na talong, menudo, at iba pa. So, marami tayong display doon. So, ito lang ang ating pinapakita. Piniplex ko lang ang ating lumpia vegetable at saka lumpia Shanghai. So, ito po mga kabisnes. So, kung dati ang ating ating ang ating tinda is fried chicken lang. So, ngayon, marami na tayong ibang display. So, medyo nag-expand na ang atin ng ating tindahan. So, sana ang ating goal is makuha ang ating goal someday pohon. <laughs> So, tulungan niyo lang ako mga ka-business. So, magtulong-tulungan lang tayo para sabay tayong makamit ang ating mga pangarap na gusto natin. <laughs> So, yun po mga ka-business. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.